Kaya nga kinakausap ka na maayos eh. Hindi ka nga mukhang pera. Di ba? Hindi ka nga nag-ano ng mga kunong gamit. Plastic ka naman.
Pa, ma, tama na po. Huwag na po kayo mag-away.
Eh, yan kasi babae mo eh.
Walang may kasalanan. Ngayon, kung aalis dito anak natin at hindi okay sa puso't isip mo, problema mo yon. Hindi nila problema yon. Mas gugustuhin ko na magsarili siya ng bahay kaysa pati yung apo ko na paglaki, kung anong-anong salita naririnig sa'yo. Hindi sila tau-tauhan at hindi sila robot. Pangit ka magsalita. Kahit aso, hindi malalaman yung salita mo.
So ako pa ngayon ng mali. Sa kabila ng mga sakripisyo ko sa anak natin, sa apo natin.
Ma, hindi naman po magbabago yung pagmamahal ko sa'yo eh. Tatayo lang po ako sa sarili kong paa.
Sige anak. Kung yan yung desisyon mo, wala na akong magagawa. Ang akin lang, dalas-dalasan niyo yung pagdalaw ng apo ko dito, ha? Kasi, parang ikaw yan ng bata pa eh.
Ah, ah. Oh, sarap, di ba? I love you. Kiss mo ko, Pogi.
I love you.